Bakit kaya nahihirapan ang ninety percent ng mga estudyante sa pagmamanage ng oras at pag-aaral? Kilalanin ang Meta A I, ang bago mong study buddy. Isipin mong may personal assistant ka na tutulong sa iyo sa pagsasaliksik, pagkuha ng notes, at pag-oorganisa ng schedule mo. Gamit ang Meta A I, mas mabilis mong makakahanap ng impormasyon. Hirap sa math problem? Tanungin mo lang si Meta A I. Pero hindi lang yan, kaya rin ni Meta A I na i-summarize ang mahabang artikulo para mas madali mong maintindihan ang mga komplikadong paksa. At kapag malapit na ang exams, pwede kang tulungan ni Meta A I na gumawa ng study plan na swak sa'yo. Stress ka na ba? May mga mindfulness tips at exercises si Meta A I para ma-relax ka. At dahil available ito twenty-four seven, pwede kang mag-aral kahit kailan mo gusto. Kaya bakit maghihintay pa? Gawin mong sikretong sandata ang Meta A I para sa tagumpay sa pag-aaral. Magpaalam na sa stress at hello sa mas magagandang marka. Meta A I, ginagawang mas matalino at mas madali ang buhay estudyante. Handa ka na bang subukan? Simulan na natin.